So ayun na nga guys. Magandang araw! Tapos na nga ang klase ngayong araw na ito. Kada Huwebes nga ay meron tayong aktibidad. May Zumba nga ang mga teachers, guys. Siyempre, para makapagturo tayo ng mahusay, kailangan ding pangalagaan ang ating kalusugan. Bukod nga sa pagsayaw ay may konti ding kulitan. Makikita mo nga dyan na ang bawat isa ay bigay na bigay. Very good kayo dyan, mga sir at madam. Sige, ihataw nyo pa ng ihataw. At after nga ng Zumba, ay nagkayayaan na namang kumain at kumanta. Nagpunta nga kami sa Cart City. Marami ngang laro ang magagawa mo dito. Pwede kang ngang sumakay ng cart at makikarera hanggang gusto mo. At meron pa nga silang bago, ang bowling na tiyak babalik-balikan mo. At syempre, dito lang sa Tarlac ito. Habang naghihintay nga kaming maayos ang kwarto, ay nag-umpisa na nga ng kwento ang mga kasama ko. Maya-maya nga lang at nandito na kami sa loob.
Tamo niya, may nahimik ko.
Nanahimik ang mundong ibabaw.
At nanahimik nga ang aming mundo nung may dumating na pagkain. Napaghahalata nga na nagugutom na ang mga peoples. At dumating na nga lahat ng pagkain. At syempre habang kumakain, madami ding chismis na nahain. Masarap nga sa pakiramdam na paminsan-minsan lumalabas para gumaan ang pakiramdam. Ito nga pala ang paalis na naming kaibigan. Salamat po, Sir Chino, sa dala mong kasiyahan.
Eto na nga guys, pauwi na tayo. Isang masayang araw na naman.
At ayun nga ay ginaya pa ako. At dahil nga gumabi na at malabo ang mata ko, magdasal lang po kayo habang nasa biyahe tayo. At ayun lamang po for today's video. Thanks for watching!